Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Kaawa-awa naman ngayon ito nga si Sharlene nang pumunta nga siya sa bahay ng malaking bungangang si Divina at dito nga ay uh, halos nga nakarinig siya ng maanghang at masasakit na salita dito nga kay malaking bungangang Divina na ngayon nga ay sinabi pa nga niya dito na kahit daw ano ang kanyang gawin ay hindi niya na makukuha at mababawi pa itong si Raymond, lalong-lalo na nga itong si Libby. Eh kahit naman talaga anong gawin nitong si Divina at itong si Sharlene dito nga kay uh, Libby ay hinding hindi niya talaga ito makukuha dahil alam na alam mo naman malaking bungangang Divina kung sino ang tunay niyang ina at alam din naman ng anak mong sinungaling na si Libby kung sino ang kanyang tunay na ina. Kung kaya't ngayon kahit anong gawin uh, pagkuha or uh, salita ang sabihin nito ngang si Sharlene dito nga kay uh, Libing sinungaling na katulad mo, malaking bungangang Divina, ay wala siyang magagawa at hindi niya maiuwi. Kung kaya't ang ginawa na nga lamang niya dito ay ipinagtabuyan niya itong si Sharlene na pilit nga siya nga hinihimok upang hindi nga sana mapasama at matulad nga sa ugali ng malaking bungangang si Divina na masama ang kanyang ugali. Ngunit talaga nga mapagbiro ang tadhana at talagang uh, hinding-hindi sasama si Libby dahil nga alam niyang ni katiting na dugo ay wala siyang dumadaloy dito nga kay Sharlene at napakabuti nga ng puso nitong si Sharlene na kahit anong gawin kabutihan ang gawin ay pilit ngang sinisira at ginagawang masama ng malaking bungangang si Divina. At napakawalang kwenta mo ring uh, bata, uh, Libby, dahil uh, pinag-aral ka pa naman sa isang private school at sikat na eskwelahan, ngunit wala kang natutunan kung hindi ang kabastusan at hindi ka marunong gumalang sa mas nakakatanda sa'yo. Tama ba na ipagtabuyan mo ang uh, ina na kung saan nga ay siyang nagpalaki sa'yo at kinilala mong ina nung hindi ka pa nakikilala ng nanay mo ngayong si malaking bungangang si Divinang napakasamang katulad mo? Sana dumating ang araw, matauhan ka at sabihin mo rin kay Sharlene na humihingi ka ng tawad dahil ikaw ay nagsinungaling at nagpanggap ka na ikaw ang kanyang tunay na anak. Darating ang araw, mabubuking at mabubuking ang katotohanan kayong dalawa nitong ang si Divina ang siyang tunay na mag-ina at Hintayin nyo kung ano man ang nararapat na parusang ibibigay sa inyo nito ngang si Sharlene at itong si Princess. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!